Nandito, nakakuha tayo ng mga sombrero ng bata. Doon sa, tinapon doon sa may harap ng school. Uy, sayang, oh. May mga laruan pa, oh. Sayang. Pag sayang, itinapon, oh. Pagbalik ni Kamare, akin ka. <laughs> Kaya mga nadadaanan dito. Mga tinatapon. Yan ang mga dinonate sa charity shop, oh. Mga damit, tinapon lang sa kalsada. Tingnan nyo guys, oh. May nagtapon dito ng Christmas tree. Nakabox pa, oh. Ayan, Christmas tree yan. Sino kaya nagtapon yan? Sayang, oh. Bago pa. Nadaanan ko lang yan dito. Bago pa Christmas tree. Sayang. Ayan mga kamare. Meron tayong dadaanan dito. Mga damit, oh. Kaso, magsusundo ako sa school. Sayang din, oh. Tignan natin. Kalkalin natin. Uy, sayang, oh. May mga laruan pa, oh. Sayang. Pagbalik ko mamaya nandyan pa yan, kukuhanin ko yan. Sayang, itinapon, oh. Pagbalik ni Kamare, akin ka. <laughs> Kaya mga nadadaanan dito. Mga tinatapon. Ayan, dito, oh, may tinapon na ano. Na laruan ng bata. Tingnan natin kung umaandar pa. Ay, nabasa ng ulan. Baka kailangan siyang lagyan ng battery. Tingnan niyo yung mga unan, oh, tinapon. May kasama pang lalagyanan. Sayang. Ah, ang daming tinapon, mga kamare. Tingnan natin yung toy. Ay, may cardigan.
No.
Ay, may, ayan, jumper. Ilagay natin sa box. Ay, ang dumi. Wag na yan.
Yeah.
How about this hat? Oh. How about the hat? Adi for ano? Pinamimigay. Ang dami, oh. Sayang. Yan. Nandito, nakakuha tayo ng mga sombrero ng bata. Doon sa, tinapon doon sa may harap ng school. Nahiya kasi akong kuhanin <laughs> lahat kasi <laughs> syempre may nakakakita. Pamayang gabi babalikan ko yun kung ano, marami kasi nakakakita.
Oh, I saw a car behind that truck.
Ayan. Oh. Oh yeah, I've seen that truck before.
Why is it bringing it?
Ayan, lagay na natin ang ating balikbayan box.
Balikbayan box. Balikbayan box. Balikbayan box.
Mom, I love doing buying boxes.
With me? What is this meaning of this? What we doing?
We make money.
Huh?
Money.
It's for helping other,
Yeah, things.
Helping people, isn't it?
Yeah.
Helping other people in the community.
Yeah, and we give them money if people don't have money.
No. No, we don't have money. We just help them.
What happens if we didn't buy a box all the time and we get lots of things?
We earn money from Facebook.